Hello guys, pasensya na. Gulo-gulo po buhok natin. Kakagising ko lang. Good morning sa lahat. Um, wala po tayong toothbrush. Hihinghan muna natin yung isa sa mga nag-comment. Hingi ko po ang pasensya nyo dahil medyo sasagot po tayo sa mga konti ang pang-intindi. Mister Elden Buenaventura, uh, pinababalik na daw yung pera sa C O A kasi daw may notice of disallowance. Puro daw publicity si Sara Duterte uh, para to emphasize people at saka attention. Yan yung gusto niya sabihin. Comment doon sa pag-defend natin kay Sara dahil nasasaktan na tayo sa ginagawa nila kay Sara, na yung ginagawang pangkukurakot ng gobyerno ibinabalik kay Sara na may pattern at trap. Mister Elden, sana bago tayo magko-comment, may laman tayo. Meron tayong pinaghugutan kung ano ba yung ikino-comment natin. First, ano ba yung notice of disallowance? Para maliwanagan ka, bibigyan kita ng example ng notice of disallowance. Kunyari may lola ka. Tapos yung lola mo ay medyo stricto pagdating sa pera. And then inutusan ka ng lola mo na bumili ng pangsinigang. Kasi nagutom lola mo, gusto magluto ng lola mo ng sinigang. So namili ka na. And then pagbalik mo, kinompute ng lola mo yung listahan na ibinigay niya sa'yo. Tinignan niya isa-isa kasi stricto siya sa pera eh. Piso ay mahalaga. Parang budget ng Pilipinas. So ano kaya ng lola niya yung mga listahan? Andun na din yung mga presyo. May hindi nagtatali base dun sa ina-expect niya doon sa binigay na listahan na inutusan. Ang gagawin ng lola niya dyan, since stricto siya sa pera, papatawag niya yung apo niya para tanungin kung ano pa yung nadagdag, ano pa yung nabili mo, bakit nagkaganito, explain mo sa akin. So yung lola mo, humihingi ng paliwanag. Notice of disallowance, humingi siya ng oras na pumunta ka dito para mag-explain. Notice of disallowance, humihingi ng paliwanag para explain. Na nagbigay sila ng six months para si Sara ay mag-reply para doon sa hinihinging paliwanag. Nasaan ba yung iba pang pinagkagastusan? Notice of disallowance. Hindi yan final judgment. Hindi yan judgment na ikaw ang nagdedesisyon na may notice of disallowance na nga ang binigay ang C O A. Alamin muna ang totoong specific meaning ng notice of disallowance para hindi tayo parang, ay may notice of disallowance na nga eh. Parang nagiging ano siya kasi sa iba na alam yung meaning ng totoong meaning ng notice of disallowance. Ayoko sabihin pero medyo nakakamangmang kapag nagko-comment lang tayo. May notice of disallowance na ang C O A eh. Pero hindi naman natin alam yung proseso. Hindi naman natin alam yung totoong meaning. Ang alam lang natin, notice of disallowance, hinusgahan na nga. Mali. Mali.
Alamin na ang term, proseso, yung tinatawag nga ng due process. Alamin. Bago tayo nagsasabi ng may notice of disallowance na nga. Parang sinasabi mo, hinusgahan na nga. Hindi. Ikaw nga eh. Yung nanay mo, binigyan ka ng pera para ibili ng mga kailangan mo sa school eh. Tapos pagtingin ng nanay mo, maluloka siya. Bakit ito lang? Bakit ito yung nagastos? Base sa ina-expect ko ay hindi naman ganyan. Notice of disallowance. So yung nanay mo, binigyan ka ng ilang oras para magpaliwanag. Hindi sinabi ng nanay mo, magnanakaw ka. Hindi sinabi ng nanay mo, bakit kinurakot mo yung binigay ko sa yung pambili mo ng gamit mo? Hindi ganon. Magpaliwanag ka. Hindi dapat kaaway ng C O A ang Vice President dahil sa notice of disallowance. Humihingi lang ng paliwanag ang C O A. Ganon. Ikaw, Mister Elden, naging judgmental ka kagad sa post mo, okay? So, para mas maintindihan mo pa, nagkaroon ng pagtatalo si Mister Marcoleta at ang representative ng C O A. Makinig ka.
Disallowance contestable?
Uh, yes, Madam Chair. It is not a final action of C O A.
It is not a final judgment.
Opo.
It is appealable.
Yes, Madam Chair.
Okay. What is now the stage of the notice of disallowance issued to the office of the Vice President?
Um, Madam Chair, uh, we have issued the we have issued the notice of dil- disallowance and it was received by management on August ninth, twenty twenty-four. So they still have um, six months po or one hundred eighty days to appeal po the disallowance.
Correct. And there are they, they are supposed to reply yet.
Yes po.
You will have to give them the opportunity to make a reply, to explain how uh, the budget was utilized.
That is correct po, Madam Chair. Yes po, Madam Chair. Opo.
And that is part of due process.
That is correct po.
Meaning to say, there is no guilt yet until and unless you are able to receive the reply, the answer, and the explanation of the office of the Vice President.
Opo. That is correct po. And it has been
Have you received a copy?
of the reply po.
Yes.
They have not yet uh, replied po to the M D.
So you, yun na nga eh. As part of the due process is notice. Then the Vice President will submit to you an answer explaining, detailing how the, how the budget was utilized. And, and you will receive that in due time.
Uh, Madam Chair, Madam Chair, if it is already a notice of disallowance, their remedy would be to appeal the notice of disallowance po.
Madam, ang sinasabi ko, wala pa nga eh.
It is yet to be sent to your office. Is that correct? Wala pa siyang reply.
Ah, Madam Chair, ang reply po is we presuppose na sa I C F A O po ulit, pero ang appeal po is with the commission proper na po.
Madam Chair, uh, napakasimple po ng sinatanong. Alam po natin yon. A reply is supposed to be submitted to the commission proper.
Yes po.
Pero sa ngayon, hindi siya mag- magre-reply kasi sasagutin niya muna kayo. And until today, hindi pa niya sinasagot because they are still within the reglementary period of six months to make an answer to you.
That is correct po. That is correct. That is correct po.
That is the nature of things, Madam Chair.
That is correct.
So wala pa siyang, there is, there is no judgment yet.
That is correct po. And it has been in, emphasized po in the first hearing that the notice of disallowance is not yet final.
Kaya nga, if questions, for example, are coming from us, questioning and judging the utilization of the funds of the Vice President, when you yourselves, the rightful office, has yet to receive the explanation, we cannot be more popish than the Pope, Madam Chair. Is it correct?
Uh, Madam Chair, uh, as we have said, the on our part, the N D is not yet final.
No, you are not <laughs> answering my question. Kung kayo nga eh, tatanggapin nyo pa lang eh, magsasubmit pa lang eh. If we will be questioning it already from our end, we're like more popish than the Pope, Madam Chair. Am I correct?
I cannot.
Oh, ikaw naman, eh, ba't naman hindi mo masasagot naman yan, napakasimple. Kung ikaw nga, hinihintay mo pa eh. Dapat naman nating hintayin, that is the part of due process. Kaya nga ang sabi ng Vice President, narinig ko, I am already communicating. I am about to communicate with the C O A. I think she will do that because that is the process.
Sino-sino nga ba ang mga pwedeng ma-notice of disallowance? Ang lahat ng mga government official ay pwedeng mabigyan ng notice of disallowance para magpaliwanag doon sa takbo ng kanilang mga pondo or mga budget. Tanong, kung kakalkalin ang lahat ng record ng government official magmula barangay hanggang sa posisyon ng presidente, kapag nagkaroon ng kalkalan ng record, sino-sino kaya ang mga mabibigyan ng notice of disallowance? Naniniwala ka bang ninety percent ng nakaupo sa government ay totoo at tapat?
Isipin mo, nabigyan ng notice of disallowance ang Office of the Vice President kasi pinlano. Umpisa pa lang sa confidential fund na pagbibigay ng Pangulo sa Vice President, nakaplano na lahat ang gagawin dahil sa hindi pagtanggap ni Sara ng pangingikil nila Romualdez, kaya sila nagkagulo-gulo. Hindi si Sara Duterte ang totoong magnanakaw. Ibinibigay sa kanya ang lahat ng mga pwedeng ibato para malihis ang tao sa kung sino talaga ang totoong magnanakaw. Yan ang power ng maling gamit ng notice of disallowance kay V P Sara Duterte. Kadalasan talaga, wala tayong pinakikinggang iba. Hindi tayo nagre-research, hindi tayo nagtatanong na bakit ganito. May dalawang uri ng tao. Yung isa ay sarado talaga ang isip kasi yun yung pinaninindigan nila eh, para hindi na rin sila mapahiya. Pero yung iba naman ay excuse dahil sa hina ng brain cells, hindi nila alam kung paano mag-research. Mas gusto nila na nandun na sila sa dulong part. <laughs> So pag sinabi ang gobyerno na nagnakaw si ganito, nandun na sila sa part na kailan mahuhuli? Dapat makulong. Diba? It's twenty twenty-four. Lahat ng pattern, lahat ng eksena na nangyayari, hindi lang sa gobyerno, hindi lang sa politika, ay nakaset up. May pattern, may trap. Sana kung mangingialam tayo or bago tayo mag-expose ng nararamdaman, tignan muna natin kung ano bang pinag-ugatan. Huwag tayo laging sa part na, ay, nabalitaan ko, nagnakaw si ano, dapat makulong siya kagad. Tapos waiting tayo sa result. Then ang mga comment natin ay parang napakagaling na husgang-husga. My God, please, itaas natin ang level ng antas ng ating mga isip. Para yung klase mo sa math, napakagulong numbers. Titignan mo na lang sa blackboard kung ano yung resulta ng sinasagot ang problem. Hindi mo tinitignan kung paano yung solution. Hindi ka dumadaan sa procedure. <laughs> Nandun lang tayo sa final answer. Kasi sarado ang isip natin at naguguluhan tayo kasi mahirap naman talaga ang math. Buksan ang isip kapag may gusto tayong sabihin, i-research muna natin. Kasi sa page ko po talaga ay nagdesisyon tayo na ipagtanggol si Sara. Wala po akong connect sa mga Sara Duterte. Nasasaktan lang ako kaya pagpapatuloy ko to. So sa mga magko-comment po, pasensya po. Susuplakin ko po kayo. Bagong gising man ako o bago matulog. Thank you.